Nakaalerto ang health department sa bakteriyang nagdudulot ng binansagang walking pneumonia. Ang mga tinamaan walang kamalay-malay at nakakapasok pa sa trabaho o eskwela. Pero nakakahawa na pala. Nakatutok si Sanja Aguinaldo. Sa gitna ng kumakalat na respiratory illness sa China dahil sa mycoplasma pneumoniae bacteria. Hinihintay na rin ng Health Department ang ulat ng Philippine General Hospital o PGH kaugnay sa pagdami ng kaso ng pneumonia na binanggit ng pamunuan nito noong Martes. Full spectrum po, mula infant hanggang matanda po, no? Kaya yung pediatric ward din po namin, maraming naka-intubate at marami rin po sa emergency room na mga naka-intubate na bata. Ayon sa DOH, ang nabanggit na bakterya ang sanhi ng tinatawag na walking pneumonia. Kaya walking kasi hindi hindi akala nung may tinamaan nito na meron pala siyang pneumonia. Mm -mm. Kasi kaya niya pang I pumasok. see. pumasok sa All right. trabaho, right. Mm, mm pumasok sa paaralan. Pero pag pinaitamin yung x-ray, Teka muna, meron mo niya ka. Nakabantay ang Pilipinas dahil hindi na lang sa China dumami ang batang may pneumonia. Ang Netherlands, nag-report na rin. Mm -mm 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 -mm. So, ngayon sa Pilipinas, natitingnan natin yan kapag kasama tayo sa, sa pangkalahatang pag-report kung so, meron tayo mga unusual yeah, apa, na <coughs> na-obserbahan <coughs> na <coughs> na po. Sa Kamuning Elementary School, pinatutupad pa rin ang ilang COVID health protocols gaya ng hiwa-hiwalay na upuan, palagi ang paghuhugas ng kamay at pagpe-face mask kapag may ubo o sipon. Oktubre pa raw sila huling nagkaroon ng kasong may pneumonia. Nangyari yon yung isang grade 2 teachers, marami siyang absent na parang 10 na bata nagkasabay-sabay na may sakit. Kasi di ba yung ubo si Pon dahil din sa pabago-bago ng panahon natin. Hindi mo mapapansin. Pero meron yung time na grabe yung ubo niya, malalim. Sabi ko, parang i-recommend siyang ipa-check up.